Mapa-mall, tiyangge o palengke, samut-sari ang mga produktong gawa sa plastic. Gaya na lang ng mga monoblock na ito na may kamurahan pero alam nyo ba, nakabuntot naman ito ang peligro? Ganito ang eksena kaninang umaga ng pangunahan ng Trade and Industry Department ang pagwasak sa higit 1,000 monoblock chairs at stools na hindi pasok sa quality standards na ipinatutupad ng gobyerno.
Putol na yung paa, may mga lamat na yung plastic na kailangan hindi na maalis na sa gamit kasi delikado sa mga uupo.
Babala ng DTI sa retailers, siguraduhin ang kalidad ng produktong inyong ibinebenta para iwas multa.
Nagre-range from 5,000 to a million. Depende po sa level of infraction, kung gaano ka grabe or kasahol po yung paglabag.
Ayon sa tala ng DTI Fair Trade Enforcement Bureau, mula 2020 hanggang 2023, umabot na sa higit 1,000 ang bilang ng kaso na may kinalaman sa paglabag sa product standards. Sa nakalipas na 3 taon, umabot na sa higit 33 milyong piso ang nakolektang multa ng pamahalaan. Nagbigay paalala naman ang DTI sa mga consumer na maging maingat at matalino sa mga produktong pinamimili, lalo na yung mga gawa sa plastic na kalimitang palyado ang kalidad.
So una, tiyakin na may quality mark. Ano po. Pangalawa, of course, sa reputable company o retailers po tayo bumili. Makakakonsulta naman po kayo sa mga magagandang reviews. Ano kung quality at safe po ang mga produkto.
Tingnang mabuti raw ang Philippine Standards Quality o PS Mark o di kaya naman ay ICC Mark o Import Commodity Clearance para makasiguro sa kalidad ng produktong pinamimili. Dapat din daw ay may maayos na label gaya na lang ng lugar na pinanggalingan at date of manufacturing ng produkto. Samantala, may pinirmahan din na deed of donation ngayong araw para sa pagdodonate ng DTI ng mga naturang produktong plastic sa Manila City Government at kumpanyang The Plastic Flamingo.
We'll crush it again into smaller pieces, and then we'll recycle it into panels, and that we can use for furniture, construction, formwork, whatever you can do with plywood, you can do with these eco boards. All the products that we are making are sold in the Philippines to architects, designers, and also we donate them to schools or to low-income communities.
EJ Gomez, CNN Philippines.